Grabe, napakaluwang mga lods, oh. Honda. Honda one fifty X R. Luwang ng highway, oh. Bakbakan kami dyan. <laughs> Honda one fifty L. Testing sa one sixty. Ay, shoutout sa naka Honda one fifty L, oh. Yung takbo natin, ah, ninety-seven. Eh, sabay lang kami, oh. Ayun, oh. Paunahin natin, oh. Wow, <laughs> naka-top box. Tapos, overtake tayo. Naga one oh five. one oh five na. Alright. one oh six. Bira tayo, bira. Alright. one seventeen. one nineteen. <laughs> Naiwan na. <laughs> Gago. one twenty-five. Ah. Wala, iwan talaga yung mga ano. Matulin talaga yung click one sixty mga lods. Iwan. Iwan talaga yung one fifty L Honda. Magilas talaga yung ano. Hindi pa tayo dumadapa nun. Saka naka-open pipe pa tayo. Kaya magilas talaga tong ano eh, click one sixty. Eh, patayin na natin yung camera. <laughs> Alright.